Kasi nga nagpapakunwari, kaya ang sasabihin, kami! Iglesia ng Diyos din kami! Kaya ngayon, maraming mga huling kabit na naglilitawan at dadami pa yan, sabi ni Kuya. Ibig sabihin, obvious na obvious na hindi yan Adidas. Kung ang nakalagay mismo ay bolitas. Hindi naman malalim na pag-iisip ang kailangan mo doon. Paano ngayon basta makakapagligaw yon lalo na sa lagay ng mga hirang, lalo na sa lagay ng mga tinawag? Para ka ngayon ma-deceive na iyan ay Adidas, ang mababasa mo rin, Adidas. Ano ngayon ang isang dapat na maging awareness natin? Pero may nakikita ka naman, ang sinasabi ay, puro kayo pag-ibig! Puro kayo pag-ibig! Alam mo na agad na hindi yan kasamang sangkap ng katawan. Ganon din naman kung ang sasabihin mo, eh yung ganito, itinuro ito ni Brad Eli eh. Tama, pero dapat alam mong gamitin yung itinuro ni kapatid na Eli. Kaya nga ang nasasabi ng kapatid, bakit kaya ganun ang paksa? Parang may nagsumbong kay kuya. Parang alam ni kuya ang problema ko. Kaya kung ang tanong sa atin, gumagawa ka ba ng katwiran? Opo naman. Subalit alam natin ang kasunod na tanong dito, paano mong nasabi? Madali kasing sabihin na gumagawa ka ng katwiran. Hindi laging ang ibig sabihin ay dahil may tanong. Maaring ang sabihin, huwag kang mag-alala, Brad Rodel. Sagot kita. O kaya, ang dami palang nasira dito. Sino ang sasagot niyan? Pagsagot din ito. Pero paano ang pagsagot sa humihingi ng katwiran? Para bang yung iba na kung makapangalandakan? Ginanito ako! Ginanoon ako! Tiniis ka! Pero hindi niya sinabi kung bakit siya ginanoon. Hindi niya sinasabi na gago kasi siya, na kung ano-ano ang masasamang ginagawa niya, kaya siya ginanon. Kaya huwag kang gagaya doon sa mga hindi makatiis sa magaling na aral na magkukunwari na lang. Hoy, iyang si Rodel, nagbebenta ng alak yan. Kaya ayaw ko na dyan. Nag-exit. Nasaan ngayon? Ayun, hindi siya nagbebenta ng alak, kundi umiinom siya ng alak.
Eto na, ang word para kay Sis Carmela, nahuhulaan niya. Madali lang.
Madali lang yan.
Oo, tignan natin kung kayang-kaya ni Sis Jasmine. Galing mo pag sagot, ha? Oh, galingan mo ang ano, ang sagot mo.
<laughs> Ayan ha. Ayan na. May ano, ayan na. <laughs>
Sasagot mo lang, oo, hindi, tsaka pwede, ha? Oo, yan, sige.
Oh.
Meron kayong 2 minuto. Timer starts now.
Tao?
Hindi.
Katawagan sa tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi. Oh, pwede, pwede, pwede.
Bagay? Bagay. Nasa lokal.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Hindi pwede yan.
Pagkain!
Oo, pwede, pwede, pwede.
Pagkain! Pagkain,
Pwede, Oo!
Tubig!
Hindi!
Gatas!
Hindi!
Iniinom!
Oo!
Alak!
Oo!
Oh, galing! Uminom ka ba yan? <laughs> Ang bilis mo nasagot ang alak ha.
Ayan, ha? Oo. Nasagot. Okay.
May 20 points ka na.
Naka-20 sila. Oh, sana makuha nyo naman ng 20 dahil pag hindi, 40 ang mawawala sa inyo sa round na ito, mga kapatid sa Tanza. Si Sister Jacqueline.